Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikatatlo ng Disyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyon, sa lahi ni Hese ay lilitaw ang isang hari tulad ng supling mula sa isang puod Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon. Bibigyan siya ng katalinuan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumatalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga duka, ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya ay parang tungkod na ipapalo sa malulupit Ang hatol niya kamatayan sa masasama Katarungan at katapatan ang paiirali niya sa kanyang pamamahala Maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing Magsasama ang guya at ang batang leon At ang magaalaga sa kanilay batang paslit ang baka at ang osoy magkasamang manginginain. Ang mga anak nilay magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng as. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok sapagkat kung paanong puno ng tubig ang kargatan laganap sa buong lupain ang pagkakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Hese ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yaong haring humahatol ng katuwiran sa taglay mong katarungan. O Diyos, siya'y bahaginan upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan. Madama ng bansa niya at umunlad habang buhay, yaong kanyang karian ay palawak ng palawak mula sa ilog prates, sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga taoy, siya'y lubhang na Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawaya ang kanyang ngalan ay wag nang malimutan. Manatiling laging bantog na katulad nitong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa. At sa Diyos, silang lahat dumadalangin Hari nawa, pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Aleluya, aleluya. Panginoon ay darating. Bibigyan niya ng paningin mga bulag na gagaling. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas Nang oras ding iyon si Yesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya Pinasasalamatan kita Ama, Panginoon ng Langit at Lupa sapagkat inilihim mo sa marunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang ay tulad ng sabata Oo Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo Ibinigay sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang ama. At walang nakakikilala sa ama kundi ang anak. At iyong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,